So ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon. Ayan, magandang gabi po ano sa lahat. Ako nga po pala ang Bicolano Mag-iibon, Alex Aviary Official TV ano, from Catanduanes po ako. So mga kaibon, ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung ano, itong kakasalang pa lang na ano, kumbaga isinalang ko pa lang na isang pares ng Diamond Dove. So tara. Ayan, ito yung ano natin mga kaibon, ano, ito yung bagong salang natin na Diamond Dove. Ayan. Basal pa lang to mga kaibon. Batang bata pa. So, kung mangitlog to, first time na ano, first time natin to na maibibreed. Ayan o. Ang ginamit ko lang dyan mga kaibon is itong ano, double cage. Ano sana to eh. Breeding cage sana to ng ano, ng cockateil. Kaso yung nakalagay dito, binili na sa akin nung ano, nakaraang linggo. So hindi ko na nga nagawa ng ano, o hindi ko na nabidyohan. Kasi nagmamadali din yung bumili nung ano, isang pares natin ng cockateil dito. So bali, dalawang pares na lang yung cockateil ko dito. Itong heavy pied at saka yung normal gray na hen. Ayan. Tapos ito yung kaso nasa loob lang. Heavy pied or ano, yun ano, yung heavy pied din na ano, na hen. Tapos yung ano, normal gray na yellow face na cock. Tapos ito yung maingay oh. Ayan oh. Ito yung maingay na cock. So bali lima na lang yung ano ko dito, yung cockateil. So ito mga kaibon, ayan oh, ang ginamit ko lang dito, sabi ko nga is yung double cage na ano, na breeding cage. So bali tinanggal ko lang yung ano, yung divider dito sa gitna. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, ano mga kaibon, yung ginamit ko dyan na ano, na pugad. Ayan. Yung ano lang yan, kalahati nung ano, nung bao ng niyog. Ayan. Ginamitan ko lang ng ano, ng sandpaper or yung papel de liha para ano, para kuminis, tanggal yung mga ano, yung mga bunot. Ayan. Tapos ang ginamit ko din dyan na ano, na nesting material, yung bunot din ng nyog.
Ayan o. Yung ano lang yan, yung para sa finches, ganun din yung ano, ginamit ko dyan. Ayan o. Yung ano na yan, tuyo na na ano na ano ng nyug. Ayan. Tapos, mapapansin nyo yung ano dyan mga kaibon, yung ano, yung perch, bali dalawang perch yung ginamit ko dyan. Yan, yung isang malaki. Tapos, itong maliit. Maganda kasi mga kaibon kapag ka, ano eh, kapag ka may space naman yung gagamitin yung breeding cage. Ano, lagyan nyo ng isang maliit kasi nai-exercise yung ano eh, yung mga daliri ng ibon. Kapag ka dumapo sila dito, ayan, medyo nakatikom, ayan, oh, nakaganyan yung ano nila, yung mga paa. Tapos kapag ka nandun din, yan, yung normal din na ano nila. So tapos, ayun, yung ilagay ko dun sa gilid. Bali, naka ano lang siya, nakatagilid. Ayaw kasi naka ano yan eh, nakatihaya kasi nadudumihan, naiiputan nila. So ano yan, cattle bone para sa ano, sa source of calcium. So malalaman natin yan mga kaibon, ano, kung malapit na silang ano, mangitlog kasi tuka na yan ang tuka ng ano, ng coconut or ng ano, ng cattle bone. Tapos ito, isa lang yung nilagay ko dito ano. So bali lalagyan lang muna to ng ano, ng bird seeds kasi sa mga hindi pa nakakaalam ano mga kaibon, ang pagkain din ng ano, ng Diamond dove, parehas lang din sa pagkain ng ano, ng mga parakeet tsaka ng mga finches. Ayan, yung ano lang din, yung bird seeds. So ang mixture ko nga pala niyan mga kaibon ano, kapag sa Diamond dove, kasi malakas silang kumain ng ano, ng pure na canary, yung pure na canary seeds. Ang mixture ko niyan sa isang kilo po na ano, na white millet, hinahaluan ko yan ng ano, kalahating kilo ng pure na canary. Kasi yun talaga yung ano nila eh, mas yung mga canary ko or yung mga Diamond dove ko dito, malalakas kumain ng ano, canary na pure.
Tapos ito, ano lang to mga kaibon, yung lalagyan na tubig na to, yung nilumaan ng ano, or yung naubos na kasi yung laman ng, or yung sabon, yung panghugas ng plato, yan lang yung ginagamit ko sa mga ibon ko. So hindi na ako bumibili nung ano, yung sa pet shop kasi halos parehas lang din naman. Mas maganda kasi to eh, kasi medyo malaki. Ang ginagawa ng mga ibon, kahit hindi lang sa diamond, lalo na sa mga finches, sa mga zebra, no, tsaka society, kapag ka tag-init, lumulublob lang sila dyan, tapos naliligo na. So ang ano nga lang niyan mga kaibon, araw-araw mo talagang papalitan ng ano, ng tubig. Kasi yung dumi ng katawan ng ibon napupunta niya na dyan sa ano, sa tubig. So maiinom nila yon. Kaya ang ginagawa ko araw-araw talaga yung pagpalit ko nung ano, tubig nila. Pero maganda din kasi kumbaga fresh din ano yung katawan nila kasi araw-araw na nakakapagpaligo sila. Tapos ayun, ipapakita ko lang sa inyo ano, yung ito yung mga kasama niya ano. Ayan. Bali nandun yung isang pugad. Bali dalawa kasi yung pugad dito sa isang breeding cage nito or dito sa flight cage na to. So yung nandun sa gilid, hindi pit or wala pang nag-uukupa. Bali dalawang pares yung nandyan. Tapos yung isa bakante. Bali limang magkakasama kasi yan dyan. Yung isa walang ano, walang kapartner. Ayan, bali may itlog din yung ano dyan. Ayan o. Nakaupo din yung isa doon. Yung ano, may itlog siya. So sana fertile para ano, makapagpa-hatch naman tayo ng ano, ng Diamond dove. So doon nga pala ano mga kaibon, kay ano, kasi nag-comment siya si Ma'am Beatrice Costa. So ang ano niya sana ay makikipag-swap siya sa akin ng ibon kasi may isang cock daw siya doon na ano, na owl finches. So ang gusto niya, kung papayag lang daw ako, palitan ko daw ng isang pares na ano, na Diamond dove. So ang pwede naman din sana, kaso ang problema nga lang dito sa amin, yung pag-transport ng ibon. Mahirap magbiyahe ng ibon palabas dito sa amin sa isla. Lalo na kung dadalhin sa ano, sa mainland. Napakahirap kasi mahigpit masyado dun sa ano, sa Roro.
Yung papasok dito, okay lang naman kasi naitatago dun sa bus. So, yun nga lang, ang magbabayad ka nga lang talaga ng ano, mahal. Depende dun sa ibon na bibilin mo dun sa Maynila. Kung may kamahalan yung ano, bili mo dun sa Maynila, napakamahal din ng pamasahe dun sa bus. So ayun, no, palagi na sila dyan na ano. So kanina lang yan na ano, nilagay ko sila dyan. So sana matulog na sila dyan. So ganyan, kapag ganyan na ano, mga kaibon, yung behavior ng Diamond dove, ayan, minsan lalo na kapag ano, palagi na silang naghahabulan, ayan, laging ano, magkatabi, tapos parang pumipitik-pitik yung mga pakpak. So ano na yan, ibig sabihin po niyan, pares na po sila. So mag-aantay lang tayo niyan ng ilang mga araw, ano, kung mag-mate na sila, mangingitlog na yan. Tsaka ano lang din naman eh, madali natin makikita kung ano, kung mangingitlog na kasi tuka na yan ng tuka nung ano, ng yan, ng cattle bone. Tapos ano, hindi lang bird seeds yung ginagamit ko dito na patuka. Ginagamitan ko rin yan ng ano, ng chick booster. Lalo na kapag may inakay na, para din dun sa mga ano, sa mga inakay nila. Kumbaga tulong na din dun ano, sa mga inakay nila. Parehas lang sa ano, sa mga finches. Ganun din yung mga finches kasi mga kaibon, lalo na yung mga may inakay. Mga ano yan, mga malalakas kumain ng ano, ng chick booster. So hindi nga lang talaga araw-araw, ano, dapat mga at least mga 3 times a week kapag ka may inakay na. Kasi yun yung ano ko eh, yung sistema ng pagbigay ko. Kasi kung araw-araw naman na bibigyan mo sila ng ano, ng chick booster, parang nananawa din sila. So hindi na nila kinakain. So mas maganda yung bihira ano, or may ano din na araw na hindi mo sila binibigyan. So ito nga pala yung ano, yung mga ibon ko dito. Ayan. Ito yung zebra finches ko dito na mga isinalang ko. So hanggang dito, nasa loob na nga lang sila ng ano, ng nest box.
Ayan, so ano yan, shaft tail yung nandyan, mating na din. So hope na ano eh, mangitlog na para makapagparami na rin tayo ng ano, ng shaft tail finches. Ayan, oh, kulang na yung nandyan ko sa ano, sa flight cage na yan kasi halos naibenta ko na din yung ibang mga nandyan na parakeet. Kasi ano kasi, medyo kinukulang na tayo ng oras sa pagbigay at saka pagpalit ng tubig tsaka yung mga patuka nila. Kaya kinailangan natin na bawasan na yung mga ibon natin dito sa malaking kulungan na to. So, yun lang ano mga kaibon, ang ano naman eh, ang video na naman natin ngayon tungkol dito sa kakasalang pa lang natin na parisan ng Diamond Dove. So, God bless po ano, sa inyong lahat mga kaibon. Happy birding po sa lahat mga kaibon.